Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Lihim na napaluha itong si Tatang Dodo. Masakit din para sa kanya na ipagkanulo ang kanyang matagal ng kaibigan na si Tata Kahil. Nasasaktan pa rin siya nang marinig ang mga putukan sa baryo ng Talisay. Alam niyang anumang sandali, mapapatay na ng grupo ng mga sundalo ang mga rebelde at itong si Tata Kahil mismo. Napakasakit din ang magtraidor sa isang kaibigan. Sinubukan na niyang kausapin itong si Tata Kahil noong unang mga taon para baguhin sana ang kanilang landas. Ngunit ayaw nito at binantaan pa siya. Pero ganun talaga, kailangan niyang magsakripisyo para sa kaligtasan ng karamihan, para sa kaligtasan ng mga taong nabibiktima nitong si Tata Kahil. Nagpapatuloy ang grupo nitong si Tatang Dudo hanggang sa makarating ang mga ito doon sa kuta nila ni Butchok sa lugar ng Tres Marias, kung saan nakantabay na doon ang maraming mga sasakyan at mga sundalo para magdadala sa mga ito papunta doon sa bayan ng Basak. Samantalang doon sa Baryo Talisay, nagpapatuloy naman ang matinding bakbakan. Sinubukan ng grupo nila ni Kapitan Lapas na ratratin ang mga membro ng Tadtad na tumatakbo papunta sa kanilang pinagtataguan, habang nakataas na ang mga kamay ng mga ito na may dalang mga matatalas na mga itak. Ngunit gulat na gulat ang mga sundalo nang tumalbog lamang sa katawan ng mga membro ng Tadtad ang kanilang mga bala. Nagtataka ng sobra ang mga ito dahil batid nilang may mga nakapahid ng mga katas ng mga halamang pangontra sa mga kakayahan ng mga tadtad na ito. Ngunit hindi pa rin tumatalab ang kanilang mga bala.
Natataranta na ang mga sundalo dahil patuloy pa rin na tumatakbo ang mga iyon. Dalawa lamang sa mga ito ang tinamaan at tuluyang bumulagta. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang sumulpot na doon itong si Butchok. Agad nawika nito sa kapitan. Kapitan Lapas, umatras na muna kayo. Malalakas ang mga tangan ng mga ito na mga pananggalang. Kami na ang bahala sa mga rebuilding ito. Bitbit na nitong si Tinyente Musang ang dalawang matatalas na mga garab. Samantalang nakadapa na din itong si Nonoy doon sa itaas na bahagi ng puno ng kahoy at nakahanda na sa mga paparating na mga rebelde. Ganon din sina Nitoy at Tonton na nakadapa na din doon sa mga damuhan. Makalipas ang ilang mga sandali, nagsisigawan na ang mga membro ng tadtad nang makakalapit ng mga ito doon sa kinaroroonan ni Butchok na nanatiling nakatayo at hindi natitinag sa dami ng membro ng tadtad na papalapit sa kanya. Nag-uusal ang batang sundalo at sa muli, humingi ito ngayon ng tulong sa kanyang mga gabay. Ang kanyang mga garab, biglang nagliliwanag ito sa hindi malaman na kadahilanan. Pumapaloob na pala sa armas nitong si Butchok ang kakayahan ng kanyang gabay na anghel. Samantalang makalipas lamang ang ilang mga segundo, mayroong isang maliit na nilalang na lumitaw sa tabi ng batang sundalo. Agad nawika ng nilalang. Kumusta na kaibigan na Butchok? Matagal na din ang panahon na hindi tayo magkakasama sa labanan. Ang sagot naman nitong si Butchok. Kaibigan na Ungga, kailangan na matalo natin ang mga nilalang na ito. Napakarami ng mga ginagawang kasalanan ang mga ito sa sanlibutan. Walang problema kaibigan na Butchok. Sa lahat ng pagkakataon, handa akong tumulong. Nagulat naman sina Nitoy at Tonton sa kanilang nakita. Hindi malaman itong si Tonton kung saan nanggagaling ang isang maliit na nilalang na katabi ngayon nitong si Butchok. Ngunit itong si Nitoy, agad nitong napagtanto na isang engkantong ungga ang nilalang na iyon, kabilang sa mga pinakamalalakas sa hanay ng mga engkanto. Ngayon, napagtanto nitong si Nitoy kung bakit gano'n na lamang kalakas ang batang sundalo at kung gaano ito katapang dahil na rin pala sa mga kaibigan nitong mga engkanto at mga gabay. Samantala itong si Nonoy, napapangiti na lamang ang batang aswang. Ilang taon na din na hindi niya nakikita ang gabay na ito ni Butchok. Ngunit batid niya kung gaano ito kabangis sa labanan.
Ilang sandali nang tuluyang mapang-abot na ang mga miyembro ng tadtad kay Botyok, napakabangis na agad na pinagtataga nila ang bata at walang pakialam sa nakitang isang maliit na nilalang. Ngunit biglang bumulagta na lamang ang isang miyembro ng tadtad nang biglang umigpaw ang ungga at kinubawan ang likuran ng isa. Pinagkakagat na ito ng ungga at kahit na may mga baluti pa ang mga ito na mga pananggalang, walang anumang nginatngat ito ng ungga hanggang sa matumba at mangingisay na ito sa lupa. Gulat na gulat ang mga miyembro ng tadtad sa kanilang nakita. Walang bisa ang kanilang ipinagmalaking mga pananggalang sa bangis ng maliit na nilalang. Ganon din ang ginawa nitong si Botyok. Agad na itinarak ng bata ang hawak na mga garab doon sa isa pang miyembro ng tadtad na nakakalapit na sa bata. Agad na napangasab ito nang bumaon sa kanyang dibdib ang nagliliwanag na armas ng batang sundalo. Tumalsik pa nga ang mga dugo galing sa sugat nito. Palatandaan na tinablan na ang mga ito ng mga pag-atake. Agad itong natumba at namatay. Umatake na din itong si Nonoy. Buong bangis na dinaluhong agad ang isa at kinagat sa liig. Binitbit pa ito ng batang aswang at dinala doon sa mga damuhan. Nang bitiwan na ito ng batang aswang, wala na itong buhay. Nagpakawala na din ng mga pag-atake sina Nitoy at Tonton. Hawak ni Tonton ang kanyang natatanging itak na gawa sa bulalakaw. Bukod sa mga nakapahid na mga katas sa itak na ito, may mga pabaon pa iyon na mga malalakas na mga usal. Kaya bawat tamaan din ng mga paghampas nitong si Tonton, agad na mangingisay ang mga ito. Gamit naman itong si Nitoy ang kanyang pamalo na kahoy na galing doon sa sanga ng punong kahoy ng sinukuan. Bigay pa ito ng dalawang mga gabay nitong si Nitoy. Kaya bawat tamaan din ng mga pagpalo ng pulis, agad na bubulagta ang mga ito at mangingisay. Sa nakita nila ni Kapitan Lapas na nakaantabay lamang doon sa mga kakahuyan na nasa unahan, napamaang na lamang ang mga bibig ng mga ito. Bukod sa napakabilis ng kilos ng limang mga nilalang, agad na napapatay nila ang mga membro ng tadtad. Nagtataka din ang mga sundalo sa biglaang pagsulpot ng isang maliit na nilalang. Wala ito kanina at bigla na lamang itong nagpapakita. Nakita din ng mga ito kung gaano ito kabangis. Hindi na rin nagagawa ng grupo nila ni Tata Kahil na makausad pa dahil nakaasinta na sa kanilang kinaroroonan ang mga sniper nila ni Kimba at George na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago doon sa may pangpang.
Kaya napilitan na itong si Tata Kahil na gamitin ang kanyang mga kakayahan. Mabilis itong nag-uusal ng mga orasyon. Matapos na magawa iyon ng matanda, umindak ito sa lupa ng makailang bisis. At habang ginagawa iyon ng matanda, nakakaramdam ng pagkahilo ang grupo nila ni Botyok, pati na rin ang grupo nila ni Commander Anino na nandoon sa mga batuhan ng pangpang. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nawala itong si Tata Kahil sa kinaroroonan nito na walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Pati pa ang mga tauhan ng matanda, hindi nila alam kung saan naroroon ngayon itong si Tata Kahil. Habang doon sa kinaroroonan nila ni Toto, nagulat ang bata sa kanyang nararamdaman. Kakaibang lakas ng presensya kasi ang kanyang naramdaman na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad na muling nag-uusal ng mga orasyon itong si Toto, dagdag poder para sa kanila. Kinutuban kasi ng masama ang bata at tuwika din ito sa kanyang mga kasama. Mag-iingat tayo. Mukhang may mga kalaban ang papalapit sa ating kinaroroonan. Sa narinig nila ni Sergeant Boscano, agad na nagpalingon-lingon ang mga ito sa buong paligid. Ngunit wala naman silang nakita na papaakyat sa pinagtataguan nilang batuhan. Kaya tanong ng sundalo kay Commander Anino, "Ano ang ibig mong sabihin, Dudong Toto? Saan nanggagaling ang sinasabi mong kalaban?" Sagot naman ng batang rebelde, "Hindi ko rin alam. Ngunit nararamdaman ko ang kanyang presensya na papalapit sa ating mga pinagtataguan." Pati itong si George, kinakabahan na rin ito dahil pati siya, wala siyang nakikitang nilalang na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang umihip ang malakas na hangin doon sa kanilang kinaroroonan. Napakalakas na nahulog na itong si Sergeant Boscano doon sa batuhan. Kamuntikan pa sana itong mapahamak. Mabuti na lamang at nakakapit ito doon sa mga nakausling batuhan. At biglang sumulpot itong si Tata Kahil doon at wika agad ng matanda. "Ang inaakala nyo ba na hindi ko kayo matuntun? Uunahin ko kayong patayin. Sagabal kayo sa aming grupo, mga pisting sundalo." At napakabilis ng umaatake na ito sa kanila. Itong si George, agad itong gumulong papunta doon sa sulok ng batuhan. Samantalang itong si Commander Anino, agad na humarang ito doon sa matanda at nagpakawala ng mga malalakas na mga usal.
Napigilan ng bata ang pinuno ng mga tadtad. Ngunit agad naman na nagpakawala ng mga pagtaga ang matanda. Sa kabila ng katandaan nito, napakabilis pa rin na kumilos nitong si Tata Kahil. Napapansin din nitong si Toto na bawat paghampas nito sa hawak na matalas na itak, umiindak din ito sa lupa paisa-isa. At bawat pag-indak nito, nakakaramdam ng pamamanhid sa katawan ang batang rebelde. Itong si Kimba, nanatiling nakatutok lamang ang baril nito doon sa matanda. Napakabilis kasi ng kilos nito na halos hindi na niya masundan ng kanyang mga mata. Nangangamba din ang batang sniper na baka matamaan ang kanyang matalik na kaibigan. Kakaiba kasi ang bilis ng matanda na nagpalipat-lipat ng pwesto doon sa batuhan. Namamanhid din ang kanyang katawan sa bawat pag-indak nitong si Tata Kahil. Habang itong si Toto, gamit niya ngayon ang punyal na gawa sa mga buto ng isdang kataw. Nakipagpalitan ito ng mga pag-atake doon sa matanda. Inaamin itong si Toto. Nakakaiba din ang tangan ngayon na lakas at bilis ng matandang kalaban. Punan pa na patuloy na namamanhid ang kanyang katawan, kaya natamaan itong si Toto sa kanyang dibdib. Tumilapon ang bata at tumama ang katawan nito doon sa mga batuhan. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan nang nakaakyat pabalik itong si Sergeant Buscano. Agad na tinulungan nito ang batang rebelde. Samantalang itong si Tata Kahil, matapos na matamaan si Toto ng kanyang pag-atake, agad naman na dinaluhong na nito si George doon sa sulok ng batuhan. Wika pang muli ng matanda. Mga peste kayong mga sundalo. Kayo ang nagiging dahilan kung bakit naantala ang aming mga binabalak dito sa bayan ng Campo Dos. Maagap naman itong si Kimba na pinagbabaril ang matanda. Ngunit kahit na napakaasintado na ang batang sniper, hindi pa rin niya matatamaan itong si Tata Kahil na parang sumasabay na lamang sa hangin dahil sa sobrang bilis. Agad naman nagumulong itong si George nang makitang papasugod na sa kanya ang kalaban na matanda. Sa mga pagkakataon din na iyon, agad na nakita ni Butchok ang mga pangyayaring iyon doon sa itaas ng pangpang. Kaya wika nito kay Nitoy. Kuya Nitoy, kailangan mo nang tulungan ko sina Toto doon sa itaas ng batuhan. Kayo na muna ang bahala sa mga ito.
Hindi naman nabahala itong si Nitoy kahit na wala si Botyok. Kaya pa rin nila ang mga miyembro ng tadtad na sa mga pagkakataon na iyon nagsimulang kabahan na dahil tinatablan na sila ng mga pag-atake. Hindi nila malaman ang kadahilanan kung bakit tinatablan sila ng mga patalim ng mga pulis at mga sundalo. Unang beses pa lamang ngayon na mayroong nakakatalab na mga armas sa kanilang mga katawan. At ang isa pang sobrang ikinapangamba ng mga ito ay ang isang maliit na nilalang na ubod ng lakas at bilis. Bawat maabot ng ungga, agad na warat ang katawan nito bago iwanan. Doon naman sa itaas ng batuhan, kahit na may tama na itong si Commander Anino sa kanyang dibdib, agad din itong muling kumilos at nagpakawala ng mga pag-atake. Nagawa din niyang matamaan itong si Tata Kahil gamit ang kanyang punyal at nagawa din niyang mailigtas ang pulis na si George. Bumalandra ang katawan ng matanda doon sa batuhan nang tamaan ng pagsikwat ni Toto sa dibdib. Ngayon, amanos na ang dalawa. Kapwa may tama na ang mga ito sa kanilang mga dibdib. Mabilis na muling kumilos ang batang rebelde. Kailangan niyang pasundan agad ang kanyang pag-atake. Kailangan niyang samantalahin ang pagkakataon dahil ngarag pa ang katawan ngayon nitong si Tata Kahil. Agad na pinagsasaksak na ito ng bata at hindi naman nabigo itong si Toto dahil sunod-sunod niyang tinamaan ang matanda sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Napasigaw pa nga sina Kimba nang makita nila ang mga iyon. Sa kanilang palagay, katapusan na ng matandang tadtad. Ngunit nang bumagsak sa lupa ang katawan ng matanda, agad na nagiging putol ito ng puno ng kahoy. Isang malakas na linlang pala ang ginawa ng matanda at pati itong si Toto, huli na nang mapagtanto niyang linlang ang ginawang iyon ni Tata Kahil. At pagkatapos, nasa likuran na ng bata ang pinuno ng mga tadtad habang nakaamba na ang gagawin nitong pag-atake sa bata. Pagkatapos, buong lakas na inundayan ni Tata Kahil ng pagsaksak ang likod ng batang rebelde. Napamura na itong si Toto. Sa tingin niya, huli na siya at tatamaan na siya ng matanda. Masyadong minaliit niya ang kakayahan nitong si Tata Kahil at akala niya matatapos na niya agad ito. Hindi nito naisip na baka makagawa pa ng mga ganitong orasyon ang matandang pinuno ng mga tadtad.
Bago pa tumama ang patalim nitong si Tata Kahil sa katawan ng batang rebelde, biglang mayroong sumulpot doon na isa pang bata at buong lakas na nagpakawala ito ng mga pag-atake gamit ang mga armas na garab. Gayon pa man, nagawa pa rin ng matanda na makakaiwas. Nakakagulat pa rin ang bilis ng matanda na agaran nitong nakita ang pagdating doon nitong si Butchok. Ngunit nang umikot na itong si Butchok ng napakabilis at nagpakawala ng sipa, tinamaan na rin itong si Tata Kahil. Sa lakas ng pagsipang iyon ng bata, tumilapon muli ang katawan ng matanda papunta doon sa mga batuhan. At mabilis na din na kumilos itong si Kimba. Gamit ang kanyang baril na sniper, agad niyang pinaputukan ang matanda na sa mga pagkakataon na iyon papatama na ang katawan nito doon sa mga batuhan. Malakas ang mga pabaon na usal na ginamit ng bata sa mga balang iyon, kaya nang tamaan sa dibdib ang matandang tadtad, agad na nayanig ang katawan nito. Hindi man ganon kalaking pinsala ang idinulot ng pagbaril nitong si Kimba, nagawa pa rin itong masaktan si Tata Kahil. Wika agad ni Butchok. Totoo, gamutin mo muna ang mga sugat mo. Tatapusin ko na lamang ang matandang ito. Napangiti na lamang itong si Commander Anino. Magpasa hanggang ngayon, itong si Butchok pa rin ang kanyang tagapagligtas. Ang buong akala niya na sapat na ang kanyang mga kakayahan, ngunit malayo pa rin ito sa kanyang matalik na kaibigan. Matapos iyon, napakabilis ng sinundan ng batang si Butchok itong si Tata Kahil gamit agad ang kanyang pintuan na portal. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang batang sundalo. Sapul na naman sa panga ang matanda. Ngunit ang katotohanan, walang balak si Butchok na patayin ang matandang pinuno ng mga tadtad. Gusto niyang hulihin ito ng buhay bilang pagrespeto kay Tatang Dudo. Alam niya kung gaano kasakit ang mawalan ng matalik na kaibigan. Tatanggalan lamang niya ito ng mga kalakasan sa mga usal. Humingi na ng tulong ang bata sa kanyang gabay na anghel at agad na niyakap ni Butchok itong si Tata Kahil galing sa likuran at dinampian niya ang magkabilang sentido ng matanda sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Napangbuno pa ang dalawa dahil pilit pa rin na nilalabanan ng mga orasyon nitong si Tata Kahil ang ginawa ng batang sundalo.
Nang makita iyon nitong si Commander Anino, nahulaan niya ang ginawa ni Butchok. Pilit na isinarado nito ang mga kaalaman ng matanda sa mga orasyon. Sa isip nitong si Commander Anino, hindi papatayin ng kanyang matalik na kaibigan ang matanda. Mabilis na tumakbo na rin itong si Toto para tulungan ang kanyang matalik na kaibigan. At wika din ito kay Kimba. Kimba, kami na ang bahala sa matanda. Patuloy niyong patumbahin ang mga rebelde doon sa baba. At nang makalapit na itong si Commander Anino, agad na nagpakawala ito ng mga usal. Matapos ang kanyang ginawang mga orasyon, hinawakan na din ng batang rebelde ang noo ng matanda na siyang nagiging dahilan para bumagsak na ito sa lupa. Bumubula ang bibig at namumuti ang mga mata. May mga nararamdaman din silang puwersa ang mabilis na kumawala galing sa katawan nitong si Tata Kahil. Wika din agad nitong si Butchok. Kaibigan na Toto, huhulihin natin na buhay ang matandang ito. Alang-alang kay Tatang Dudo. Wala na itong magagawa pa kung maisarado na natin ng tuluyan ang kanyang mga kaalaman. Sagot naman nitong si Toto. Ako na ang gagawa sa mga bagay na ito, kaibigan na Butchok. Kailangan ka pa doon sa baba. Kailangan ka pa sa labanan. Nasabi iyon nitong si Toto dahil batid niyang sobrang manghihina ang kanilang katawan sa oras na gagawin ang pagsarado sa mga kakayahan ng isang tao, lalo na kung napakalakas ang mga tanga nito. Siya na ang magsasakripisyo. Mas kailangan si Butchok kumpara sa kanya. Napatitig na lamang itong si Butchok kay Toto. Sagot naman ng batang sundalo. Maraming salamat, kaibigan. Napangiti na lamang din itong si Toto habang napatingin ito kay Butchok na mabilis nang tumakbo pabalik doon sa grupo ng mga tadtad doon sa baba.